Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Isang araw lang ang makalipas matapos mabagsakan ng missile ng Houthi sa Yemen ang Ben Gurion Airport sa Tel Aviv ay kaagad na pinaramdam ng mga Hudyo ang kanilang puwersang panghimpapawid nang kanilang hinulugan ng malalakas na bomba ang mayor na airport ng Yemen na nasa kanilang kapital sa Sanaa. Kinumpirma ng news channel ng Houthi ang ginawa ng Israel sa kanilang airport, pero hindi na sila nagbigay pa ng impormasyon patungkol sa kung gaano kalaki ang naging damage nito at kung ilan ang mga nasaktan o nasawi kung meron man. Bago pa nangyari ang airstrike na ito ay binakbakan din pala ng Israel ang probinsya ng Hodeidah kung saan ay may nangyaring isa at 35 naman ang mga nasugatan. Araw ng Linggo, May 4, 2025, nang lumusot sa air defense system ng Israel ang missile ng Houthi at tumama ito sa isang perimeter sa loob ng airport ng Ben Gurion. Lunes ng hapon ay kaagad na bumira ang Israel sa Yemen kung saan ay winasak nito ang ilang bahagi ng paktorya ng semento. Ayon sa IDF, humigit 20 bilang ng mga fighter jets ang nagsagawa ng misyon at nagpakawala ito ng masobra sa 50 mga bala sa ilang dosenang targets nito. Isa ang port ng Hodeidah na naging target ng IDF dahil dito raw dumadaong ang mga armas mula sa Iran na kanilang binibigay sa grupong Houthi. Pinasinungalingan ng Estados Unidos ang paratang ng mga Houthi na kasama raw sila ng Israel nang binakbakan nito ang paktorya ng semento, airport at daungan ng barko sa Hodeidah. Ayon sa mga Amerikano, tanging Israel lang ang nag-iisang gumawa nun pero hindi naman itinanggi ng Estados Unidos na tinira din nila ang ilang target sa lugar ng Sanaa sa Yemen. Talagang iniwang parang kalansay ng Israel ang itsura ng mayor na airport ng Yemen nang kanila itong pinagbagsakan ng malalakas na armas mula sa kanilang mga fighter jets. Samantala, may magandang balita si Donald Trump patungkol sa problema sa Houthi sa Red Sea. Ayon sa kanya, dahil raw sa pumayag na ang mga Houthis na itigil na ang kanilang pananabutahe sa mga barkong dumadaan sa Red Sea kung kaya't ititigil na rin daw ng Estados Unidos ang ginagawang airstrike sa loob ng Yemen. Nagsilbing mediator ang bansang Oman sa nangyaring deal ng Estados Unidos at mga rebeldeng Houthis. Ipapatigil na raw ni Trump ang airstrike sa Yemen dahil sa pangakong ibinigay sa kanila ng grupong Houthis na ayaw na raw nilang lumaban kaya hindi na nila guguluhin pa ang mga barkong dumadaan sa Red Sea.
Ganon din ang mga tropa ng mga Amerikano na nakaistasyon sa kanilang mga barkong pandigma na nasa karagatan ng Middle East. Medyo mahirap man paniwalaan ang pangako ng isang grupong tulad ng Houthi, pero para sa ikakatahimik ng mga dumadaang sibilyang barko sa Red Sea ay panghahawakan ito ng Estados Unidos. Sa panig naman ng Israel ay malamang sa yun na yun ang kanilang naging ganti sa pagbagsak ng missile ng Houthi sa Ben Gurion Airport. Maliban na lang kung gagawa pa ng panibagong pag-atake na magmumula sa Yemen dahil siguradong hindi ito mapapalampas ng mga Hudyo. Ikaw, naniniwala ka ba sa pangakong pinakawala ng mga Houthis sa Estados Unidos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.